Okay, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. We are back here at the Benelli 10 Up Caloocan mga KaMots. Gaya ng pinangako ko sa inyo sa last video natin nung nireview natin dito yung Euro Griffin 180i mga KaMots. Eh, susunod natin itong pinakabagong adventure scooter coming from SYM. So take note mga KaMots, coming from SYM ito. Walang iba mga KaMots itong SYM Husky 150. So year 2025 model to mga KaMots, pinakabagong ADV scooter coming from SYM. Alamin naman natin mga KaMots kung ano-anong mga merong features itong ADV scooter na ito coming from SYM. At isa nga ba to sa mga i-consider nyo na pagpipilian kung gusto nyo magkaroon ng unique at kakaibang disenyo ng ADV scooter ngayong taon na to. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So the all-new SYM Husky 150. Wow! Adventure scooter coming from SYM Motorcycles po ito mga KaMots, no? And then kung magtataka kayo mga KaMots kung bakit si Benelli eh, meron may mga ganitong motor na coming from SYM and then Euro Motors. So si Benelli mga KaMots is one of the distributor ng mga motor coming from SYM and Euro Motors, no? Bukod sa Benelli Motorcycles, nagdi-distribute at nagsesell din sila mga KaMots, nagbebenta rin sila ng mga motor coming from Euro Motorcycles at SYM Motors. Ayan, so ito na nga mga KaMots yung pinakabagong labas na ADV scooter coming from SYM. Ayan. So the Husky 150. So sa looks and appearance pa lang nito mga KaMots, eh talaga namang pangmalakasan din ng ADV scooter na ito, no? Coming from SYM. Meron siyang stock visor mga KaMots, no? Hindi nga lang siya nakakabit. Meron siya ditong bracket na alloy type ang ginamit. Matte silver tayo dito na bracket. And then sa baba niyan mga KaMots, nandito yung signature logo ni SYM. Napakaraming details mga KaMots na nilagay si SYM dito sa Husky 150. Kung mapapansin nyo mga KaMots, meron siyang mga sharp edges dito. So dito sa part na to, and then dito. Ayan, so napakarami niyang sharp edges, no? Napaka-futuristic and napakaangas ng mukha nitong SYM Husky 150. So sa headlight niya, meron tayong two portion na headlight dito na naka-LED na. Ayan, so pagdating sa daytime running light niya, ayan, ito po yung pinaka daytime running light niya. Kulay pala na re-review natin is gloss gray. Meron silang available dito na white, pero ito mga KaMots, eh, naka-reserve na raw yan sa may-ari. Ayan, so ito nga pala yung sample na visor niya. Ayan, pakita ko na lang sa inyo. Ito kasi mga KaMots, meron ng may-ari niya at kukunin na rin daw to. Ayan. So ito, meron na siya nakakabit na visor. Ayan, and then side mirror. Ayan. So pagdating sa visor niya, ayan, so meron siyang stock na clear visor na napakaganda rin ng design. Turn signals niya, ayan, so nakahiwalay pa siya.
Pero maliit lang yung turn signals niya, no? And then LED na rin po yan. So iwasan nyo na nga lang na mabali yung turn signals niya kasi nakahiwalay. Isa pa sa napansin ko dito sa SYM Husky 150 mga kamos, yung pagdating sa telescopic fork niya. Ayan, so napakataba rin ng telescopic fork niya, no? Parang naka-oversize din. And then meron siyang fork boots. Ayan, so fork boots po tawag dyan. ADV scooter mga kamos, pero meron siyang fork boots na nagsisilbi na rin protector. Meron siyang built-in na reflectorized na round shape. Maliit lang, nakakabit siya dito sa front suspension niya. Magkabilaan po yan. And then napakaganda ng kulay ng mags niya mga kamos, no? Silver gray, metallic. Napaka-futuristic din ng front fender niya, no? Marami din siya mga edge-edge dyan or details na nilagay si SYM. Meron lang tayo ditong emblem na naka-silver chrome. Ayan, so nakalagay dyan mga kamos is Husky 150. Napakaganda rin ng itsura ng taillight niya. Ayan, no, meron pa siyang ganyan design, no? Parang hati-hati. Ayan. So pagdating sa turn signals niya, ayan, so nakahiwalay din. So iwasan nyo na nga lang din na mabali yan. Then meron siyang built-in plate light, of course. Nakapagdagdag pa ng details dito sa Husky 150, itong sa gilid niya, mga sa rear fender niya. So napakalaki ng crankcase ng ano nyo, CVT nyo. And then parang naka-carbon design yung crankcase cover niya. Ganda. And then nakalagay dyan SYM. And then ito naman yung air filter niya na medyo maliit lang pero malapad siya, no? Meron na rin siyang built-in tire hugger bukod sa rear fender niya, no? Na which is mapapakinabangan natin lalo-lalo na malapit na tag-ulan, eh, hindi tatalsik yung mga putek dun sa engine bay natin. Isa pa sa nagpaangas dito sa Husky 150, mga kamos, kung mapapansin nyo, wala siyang rear suspension dito sa likuran. Dahil yung suspension niya mga kamots, eto nakapwesto dito sa ilalim. So nakapwesto siya dito sa may bandang gilid sa left side, no? Ayan, so naka-monoshock po siya. Pero naka-oversize monoshock. Foot peg niya para sa pasahero, ayan, so kakaiba rin yung design. Naka-alloy type din po yan, no? Footboard ng driver, ayan, so extendable siya hanggang doon. Alright, so dako na tayo kagad sa sukat ng gulong mga kamos itong pinakabagong SYM Husky 150. So sa harapan nito ay gumagamit ng 120 by 70 by 13 inches. Ayan, sa harapan po yan. And then ang ginamit ni SYM para sa Husky 150 na gulong ay Kenda tires. So pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamos, ito ay naka 130 by 70 by 13 inches. Parehas ng sukat ng mags niya, harap at likuran. And then medyo malapad lang ng kaunti itong sa likuran niya. Bago ko makalimutan mga kamos, naka-disc brake na nga rin pala yung likuran niya ito. Medyo nakatago nga lang yung ano niya, no? Yung disc brake niya sa likuran, yung rotor disc, ayan, no? Para nakapaloob siya dun sa mags. Hindi nga lang siya mahalata. Ayan. So, Pagdating sa caliper, ayan, so naka-single pot caliper na dito sa likuran na may nakalagay na SYM. Medyo nagagandaan ako dito sa itsura ng upuan niya. Kasi pagdating dito, meron siyang nakalagay na parang plastic texture dito na design. Nakalagay dyan SYM na silver color, no? Ayan, magkabilaan po yan. And then sa gitna niyan, ganun din, meron din ditong parang plastic design. And then yung upuan niya mga kamos, ayan, so napaka-premium din ng cover. Matte black, and then anti-slip din. So hindi ka basta-basta dudulas. Ayan, so para na rin siya naka-camel back. May separation din from driver to passenger. Ayan, pagdating naman sa grab bar niya mga kamots, ayan, so meron tayong dalawang portion ng grab bar dito na naka gloss silver. Ayan, no, naka-alloy type din po yan. Ito naman yung under seat compartment mga kamos, itong pinakabagong SYM Husky 150. So unahin na natin sa baterya. So dyan din nakapwesto, which is safe. Kung sakaling lulusong tayo sa baha, hindi siya aabutin. And then ito naman yung under seat compartment niya. So try natin mga kamos kung kakasya yung full face helmet, kung masasara. So as you can see, hindi siya masasara. <laughs> Kasi medyo malaki talaga yung shell ng helmet natin. So try natin pabaliktad. So try ulit natin sara mga kamos na. Ayan. <laughs> So hindi siya masasara talaga. Kasya dito, half face helmet na medyo maliit-liit ang shell. Pwede ka na rin maglagay ng mga iba-ibang gamit dyan tulad ng kapote, mga motorcycle documents or tools. So ito naman yung fuel tank mga kamos ni SYM Husky 150. So sa gitna rin siya nakapwesto. Which is convenient din para pag pagpapagasolina tayo, hindi na tayo tatayo sa motorsiklo natin. Ang fuel tank capacity mga kamos, itong pinakabagong SYM Husky 150 ayon kay SYM ay 15 liters. Ayan, so medyo malaki-laki yung fuel tank capacity niya, no? Given na 150cc lang itong motor na ito. Ayan. And then naka EFI na nga pala ito mga kamos. So expect natin na fuel consumption nito ay naglalaro sa 35 to 45 kilometers per liter. So wala pa tayong actual talaga na fuel consumption nito kasi medyo bago pa lang talaga itong motor na ito coming from SYM. Meron tayong side pocket dito sa left side na nag-iisa lang. So pwede natin paglagyan ng cellphone. So wag nga lang natin siyang iiwan. So medyo malalim pa yung pocket niya, no? And then motorcycle gloves, mga barya. Ayan, so pwede pwede dyan mga kamots. Ayan, so meron siyang cover. So nakakilis na nga rin pala to mga kamots itong SYM Husky 150. Ayan, so which is nandito na rin mga kamots yung lock sa manibela, and then seat opener nandyan na rin, and then yung fuel tank lid opener. Ayan, so lahat nakapwesto na dyan. And then kagandahan pa dito mga kamots, kung makikita nyo dito sa bulb niya, meron siyang ano dito, parang secret na suksukan ng susi. Ayan, so in case na mawala niyo yung susi or yung remote nitong SYM Husky 150 and then malobat yung remote, so meron siyang spare key para isusuksok niyo siya rito, dito sa mismong bulb, and then pwede niyo na mapagana ulit yung Husky 150 ninyo in case of emergency. Ayan, so sa tabi niyan mga kamos, dito nakapwesto naman yung power socket niya. Of course, meron din siyang power socket, no? Hindi rin siya nagpahuli sa ganyang features. And then naka-USB, ready na rin mga kamos. Meron tayo ditong full naked handlebar. So naka-naked handlebar siya. And then napaka-premium ng kulay mga kamos, no? Silver metallic, ayan. Yung, and then naka-pot bar din siya. Ang ganda. And then pagdating sa riser niya, ayan, so naka ganun din ang kulay. Inalign din sa manibela. So pagdating sa mga buttons and switches niya, mga kamos, dito ta sa left side, meron tayong built-in passing, of course. And then high beam, low beam, turn signals left and right, busina. Sa right side mga kamos, meron tayong built-in hazard dito. Ayan, so naka switch siya na color yellow. So makikita mo talaga na pang hazard talaga siya. Ayan, kakaiba rin yung switch niya, parang sa ilaw ng mga bahay. Ayan. So meron siyang built-in hazard and then kill switch. Ayan. So engine stop. Itong pulang button na to mga kamos, engage mo lang yan kung gusto mong i-kill switch or i-off yung engine nitong Husky 150 in case of emergency. Ayan, so engage mo lang yan. And then sa baba niyan mga kamos, nandito yung nag-iisang electric push starter. So, kakaiba rin yung itsura oh, ng hand grip niya. Oh. And then di siya ganun kainit ang hawakan. And then napakaganda ng throttle response niya, no? Bumabalik agad. And then sa bar end niya, naka alloy bar end tayo dito, stainless bar end. Napakahaba and then napakaganda. Ayan, so pagdating sa mga lever brakes niya, meron tayong chrome silver na lever brakes dito, magkabilaan. So naka full LCD display na tayo rito. Sayang nga lang hindi pa naka-activate itong SYM Husky 150. So hindi ko mapapakita sa inyo mga kamos yung actual na itsura ng display niya. Pero ito, pakita ko na lang sa inyo yung sample para may idea naman kayo mga kamos kung ano itsura ng instrument panel niya. Ayan, sa baba niyan mga kamos, I think nandito na yung mga indicators tulad ng turn signals indicator, check engine indicator. Ayan, na oil temperature. So lahat nandyan na. Meron siyang button dito, magkabilaan. Ayan, para sa menu and then set. Alright, so yan po yung looks and appearance mga kamos itong pinakabagong SYM Husky 150. Kaya naman proceed na tayo sa engine specs at iba pang features nitong pinakabagong ADV scooter na ito coming from SYM.
The all-new Sym Husky has a 149.6 cc engine displacement, 4-stroke, single-cylinder, naka-single overhead cam with 4 valves. Meron itong taglay na max power na 14.5 HP at 8,000 RPM habang kanyang max torque ay 14.5 Nm at 6,000 RPM. Pagdating sa kanyang fuel system, naka-EFI na rin po itong motor nito habang kanyang cooling system ito po ay naka-liquid cooled. As for the starting system, pinapagana po ito ng electric push starter. At dahil ADV style ang motor nito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or CVT. Pagdating sa kanyang suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork, habang sa likuran naman equipped naman ito ng oversized monoshock. As for the braking system, equipped ito ng parehong hydraulic disc harap at likuran. Na ayon kay SYM ay equipped na rin ng dual channel ABS. At hindi lang yun, equipped na rin ito ng TCS or Traction Control System na talaga namang mapapakinabangan natin dito sa Pilipinas dahil sa meron tayong mga malulubak na kalsada. At ayon pa kay SYM, meron na rin itong features kung saan pwede mo na rin i-connect ang cellphone mo rito sa motor na ito para ma-monitor mo ang ilang mga details at mga maintenance schedule dito sa SYM Husky 150. Pagdating naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,980 mm, overall width na 780 mm at overall height na 1,390 mm. Pagdating naman sa kanyang seat height, meron itong 785 mm habang ang kanyang ground clearance ay 117 mm. At ang kabuuang bigat naman ng motor na ito mga kamos ay 153 kg. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong SYM Husky 150. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Benelli Motorcycles 10 Ab Caloocan.
Alright, so dako na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong SYM Husky 150. So magkano nga ba ito dito sa Benelli 10 Ab Caloocan mga kamos to? So pagdating sa cash price niya mga kamos, ito yung nagkakahalaga ng 152,900 pesos. So sabi ni Benelli Motorcycles 10 Ab Caloocan mga kamos, eh SRP pa lang po yun. So mag-a-add lang kayo ng 2,000 pesos para sa 3 years LTO registration. So pagdating naman sa installment basis mga kamos, available na rin to dito sa Benelli 10 Ab Caloocan mga kamos para sa installment basis. So dito sa Husky ADV 150, magda-down kayo ng 30,580 pesos. So unit price pa lang po yun or unit down payment pa lang po yun mga kamos, hindi pa doon kasama yung registration at yung insurance. Pagdating sa monthly amortization mga kamos, 12 months, 12,640 pesos. 18 months o isa't kalahating taon, 8,971 pesos po. 24 months or dalawang taon, 7,238 pesos po. And then pagdating naman sa 36 months or 3 years, 5,500 239 pesos. So take note lang mga kamos, kapag kinuha nyo ito ng cash basis, so meron pa rin kayong makukuha freebies na free half face helmet, then t-shirt mga kamos from Benelli, and then keychain. So yan po yung pinakabagong SYM Husky 150 coming from SYM Motorcycles mga kamos. Kung nagustuhan nyo to, mga naghahanap itong bagong ADV scooter na ito coming from SYM, so mag-message na lang kayo sa Facebook page ni Benelli 10 Up Caloocan. So meron silang stock dito as of May 2025. Gusto ko ulit magpasalamat kay Sir Al na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong SYM Husky 150. I-follow nyo ang ating Facebook page mga kamos para lagi kayong updated sa mga motorcycle reviews na nilalabas natin sa ating YouTube channel. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.